Siraan mo yung katabi mong negosyo para maging mapabilis yung pag-angat ng tindahan mo. Alam niyo mga kanegosyo, no? So kidding aside, ayan na po siguro ang pinakamasamang paraan na pwede mong gawin sa kapwa mo naghahanap buhay para umangat yung sarili mong negosyo. Alam niyo po, ang hindi ko maintindihan sa ating mga Pilipino eh, hilahan po tayo ng hilahan pababa. Kung pwede naman tayo lahat maghilahan pataas. Hindi po ba? Alam niyo po kasi, sa ating mga Pilipino, meron po tayong ugali na kapag nakakakita po tayo ng mga tao na mas nauuna na makuha yung mga goal nila, yung pangarap nila sa buhay, eh pakiramdam po natin na pag-iiwanan na po tayo. Pakiramdam po natin parang talunan na po tayo. 'Di ba? Ganyan po ang ugali nating mga Pilipino. Sa mga kapwa po natin sari sari store owners, siguradong sigurado ako na na-experience mo na yung ganitong klase ng sitwasyon, yung masiraan o siraan ka ng katabi o kalapit mong tindahan para sa kanila mapunta yung mga customers at hindi sa'yo. Masakit, diba? Nakaka-frustrate sa totoo lang dahil sa ibang mga negosyante na ganyan yung mindset. Pero sa ayaw man natin o sa hindi, eh talaga pong nag-e-exist sa mga ganyang klase ng tao sa industriya na ginagalawan natin. Meron pa nga dyan eh, yung akala mo ang bait-bait. Kapag ka nakita ka o nagkasalubong kayo sa daan, kakamustahin ka pa. Kakamustahin yung benta mo. Uy, kamusta na yung benta mo? Malakas ba ngayon? Medyo matumal, ano? Ang bait-bait, pakiharapan ka. Pero ang hindi mo nalalaman kapag katalikod mo, sinisiraan ka na pala niyan sa ibang mga customers mo. Kesyo mahal daw yung mga paninda mo, kesyo expired na raw yung ibang mga produktong binebenta mo para lang sa kanila pumunta yung tao at hindi sa tindahan mo. Aminin natin, nakaka-stress po talaga yung ganyan. Pero huwag kayong mag-alala mga kanegosyo dahil sila naman po ang magdadala niyan. Kasi ako, alam nyo sa totoo lang, naniniwala po ako sa kasabihan na kapag ka ang Diyos nagsabog ng biyaya yan, lahat po tayo makakatanggap, lahat tayo maaambunan. At kapag ka nabigyan po tayo, maging maliit man ito o malaki, ipagpasalamat pa rin po natin dahil hindi man natin hiningi, eh nabigyan pa rin tayo. Ito real talk. Kung meron mang nanonood dito sa atin ngayon na ganyan ang style yung paninira sa kapwa naghahanap buhay, ang tanong ko sa'yo, sino ka ba? Sino ka para siraan yung mga kapwa natin naghahanap buhay? Mali ang ginagawa mo dahil karamihan sa atin, yang tindahan lang nila ang source of income nila. Sa madaling salita, yang tindahan lang nila ang pinambubuhay nila sa pamilya nila. Tapos sisiraan mo? Subukan mong pumarehas. Sinisiguro ko sa'yo na yang ginagawa mo, lahat ng ginagawa mo, may hindi magandang balik yan para sa'yo. At kung nagbe-benefit ka man, malamang oo, nagbe-benefit ka sa ginagawa mo ngayon. Pero ang tanong ko sa'yo ito, hanggang kailan? Para naman sa mga kapwa natin sari-sari store owners na biktima ng paninira ng katabi o kalapit niyang tindahan, Hayaan mo lang, magpatuloy ka lang at pagsumikapan mo na huwag magpa-apekto sa mga negatibong binabato sa'yo ng mundo. Palagi mong piliin luminya sa tama. Alam ko mahirap yan, pero gusto kong malaman mo na sa mundo ng pagnenegosyo, hindi na mawawala yan. At pag nagpalamon ka sa ganyan, pinatunayan mo lang na hindi mo deserve yung pinapangarap mong tagumpay. Normal lang po na makaranas o maka-experience tayo ng mga ganong klase ng bagay. Alam nyo mga kanegosyo, suntok ng buhay ang tawag dyan. At sa ayaw mo man o sa gusto mo, eh lahat po tayo makaka-experience ng ganyan. Lahat po tayo, pagdadaanan po natin lahat ng yan. At importante yan dahil yan ang mga bagay na makakapagbigay ng tibay ng dibdib para sa atin. Alam kong aware ka na may pangarap ka sa buhay mo. Kaya nga gusto kitang tapikin ka negosyo para ipaalala sa'yo at maging aware ka rin na kahit na gaano pa kataas at gaano kaganda yung mga pangarap mo sa buhay, eh hindi mo madaling makukuha yan dahil meron at meron mga pagsubok na talagang darating sa harapan mo na kinakailangan mong lagpasan. Minsan nga akala mo okay na eh. Minsan, akala mo kuha mo na, pero magugulat ka na lang isang araw, bigla ka na lang pipitikin hanggang sa makita mo na lang yung sarili mo na bumubuluso ka pababa. Pero huwag kang mag-alala ka negosyo at huwag na huwag kang masisiraan ng loob. Dahil hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. Marami tayo. Kaya ang maipapayo ko sa iyo ka negosyo, huwag kang mapapagod at huwag na huwag kang matatakot. Magsimula ulit sa umpisa at humakbang muli maging sa pinakaunang baitang na minsan mo nang hinakbangan sa buhay mo. Patunayan mo sa Ama na deserve mo yung mga biyaya na ipagkakaloob niya sa iyo sa mga panahon o sa oras na tanging siya lang ang nakakaalam. Mga kanegosyo, maraming salamat po sa panonood ninyo. At bago ko po pala tapusin to, gusto ko kayong imbitahan na puntahan yung amin po mga bagong Facebook page kagaya po nito, Mark Patrick Salazar. I-follow nyo po kami dito dahil araw-araw mag-a-upload po kami ng ganitong klase ng mga content. At yung mga funny skits naman namin mga kanegosyo, inilipat na po namin doon sa isa pa naming Facebook page na Mark Salazar. Hanapin nyo lang po yung mga profile pictures na yan at hihintayin po namin kayo doon. Mag-follow at mag-like, comment na rin po kayo sa video na to. Maraming salamat po.